Yan, magandang araw po sa inyong lahat. Nandito naman po tayo upang magluto ng adobong manok. Tara, samahan nyo kami, atin pong tunghayan ang pagluluto ng adobong manok, guys.
Magluluto tayo ng
Okay, tara. Okay. Una sa lahat, mag-slice tayo ng luya. Andyan na rin po yung karne ng manok, guys. Okay. Lagyan din natin ng dinikdik na paminta. Yan. Okay guys. Pagkatapos, ihanda natin yung lutuan. Ayan guys, oh. Yan. Maapoy na. Lagyan din natin ng dahon ng paminta, guys. At yung soy sauce, lagyan natin. Yan, salang na natin guys.
Sa unay yan ta.
Hayaan lang natin siyang
Walay mo pan sa kamatis.
ganyan guys. Pakukuluan natin. Takpan natin sandali guys hanggang siya sa ay maluto.
Takpan natin.
Yan na guys.
Lasimbur.
Lakas na ng apoy. Yan. Buksan uli natin guys. Yun. Dagdagan natin ng gatong para hindi mawala yung apoy niya guys. Yan, okay na po guys. Luto na po yung adobong manok. Pwede na po tayong kumain guys. Salamat sa inyong panonood at follow for more guys. Thank you.